Assalamualaikum, mga kaumya. So, ayun na nga. Galing ako ng padian. Nag-request ng nanay ko ng bakas. Mamimiss niya daw ang luto ko. Pero, honestly, hindi ako <laughs> marunong magluto nito. This is my first time. Pero anyway, binigyan naman niya ako ng instruction on how to do it. So, ayan. Ewan ko, paano gi-cut yung ulo. Pinagpuputol ko na lang siya. And then, dahil ang bakas, guys, is actually a smoked fish. Hindi siya grilled. So, it's one of the product of Baloi. Yung mga original talaga na pinagmumulan ng mga bakas is Baloi talaga. We also have dodol here. Lahat ng klaseng dodol, yung smooth, yung matigas, yung flavor char, as if may flavor. Yung durian flavor lang naman is makikita mo din dito sa Baloi. So yeah, natuto akong magluto because of my mom. Like, sinasabihan niya ako na, "Lutuin mo to, lutuin mo yan." And then, siya na rin yung critics ko. Like, pag natikman niya, "Sobrahan sa ganito, kulangan sa ganito, gawin mo pang ganito, ganyan." Yung mga ganun. So yeah, nai-improve ko pa yung cooking skills ko. But, hindi yun masama, ah. Though gina-critics niya ako, it made me a good cook also. So here, I'm gonna mix it na, no? So first, yung niyog at saka yung palapa, i-mix natin together with yung turmeric powder. Hello, naramihan, but yeah. Like ko din naman kasi yung mga turmeric. It's a good antioxidant, no? I-mix nyo lang siya ng i-mix hanggang sa magkaroon kayo ng magandang timpla dyan sa utak nyo. Ay, ad-lib, hindi pala. Nakulangan ako sa niyog. Feeling ko, hindi siya, magkukulang talaga siya because we love mga niyog-niyog. So yeah, dinamihan ko pa. And then, we spread it to the kalan. Yeah, together with the other palapa. And then, yung bakas natin, layering yung mangyayari niyan, no? Kasi, para talaga sumanasa na po so palapa and all sa bakas natin. So, nilalagyan ko na rin siya ng sibuyas. Dagdag pala, spices na rin yan. And then, yeah, ganun. Tapos, on top of it is nilagay ko na yung remaining na mga spring onions at saka yung mga sibuyas. And then, basta, and then lagyan natin ng water. Sabi ng mother ko is, yung water is dapat maka-level niya yung Karami ng isda. Yes. So here, we are going to cook it na. Yan, nanay na nanay talaga tayo, no? Okay na. So, yeah. So, mga 15 minutes lang yata ito kasi actually luto na yung bakas. It's just that we will mix na up the mga palapa. And then, nilagyan ko na rin siya ng 2 packet ng namnam. So, thank you guys for watching. Hope you enjoyed my video. Bye, Kaumya!